We are the Jeremiya family. Please follow our YouTube channel. Love you all. Peace. We're out. Subscribe!
You know we're close up when too many people surround me.
So guys, maulan na pala ngayon sa Tokyo. Pupunta kami ng Shibuya para mamili ng mga laruan nito. Kasi hindi ko alam kung bakit limited lang yung Frozen na laruan doon sa Disney. Bakit kaya? Pero sa Disney Store, ang dami. Sa Pilipinas, sa may MOA, ang dami. Pero dito konti lang. Bakit kaya?
Please transfer to the JR line and the T4 line.
So guys, nandito na kami ngayon sa Shibuya. Grabe, nakikita ko lang to dati sa Run Online kapag nagpapalevel ako ng 180 plus. Tapos ngayon, nandito na kami. Grabe yung lamig, love. Ilang, gano'ng kalamig dito? Ano temperature dito?
17.
17.
Pero umuulan kasi.
Oo nga, tapos ang lamig, grabe. Cold? Are you cold, baby? So nakipagkita muna kami sa mga ninang ni Fujiko, sa mga friends ni Mia dito sa Japan, tapos maghahanap kami ng masarap na kakainan.
Si tu es mon monde, je serai là pour toi. Si tu restes dans ma vie, je serai là. Je veux juste te dire, tu es dans mon cœur. Je voudrais décrire des paroles d'amour. Dans le silence qu'apporte la nuit, toutes les étoiles où nous sourit. Et c'est notre amour qui brille plus que le ciel. Sous la lune, c'est toi et moi qui brille déjà. Je veux juste rester auprès de toi. Tu verras la vie, c'est toi et moi. La nuit est éclairée, l'amour est notre vérité. Si tu es mon monde.
So guys, nandito na kami sa Shibuya. Tapos, kakain muna kami. And then after that, bibili na kami ng laruan ni Fujiko.
Let me get inside you. 괜찮다, I'm right here. I'll be waiting right here. 여기서 What's inside, inside you?
괜찮다 난 right here. I'll be waiting right beside you. 어디 갈
Grabe, Japan na Japan, no? Transparent yung payong namin. <laughs> Umuulan kasi dito sa Shibuya.
What's up, Shibuya?
비가 올 것 같긴 하지만서도 나름 예쁜 더러운 바다 사람 가득한 곳 내 눈은 너만 파란 짙은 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 세계 우리.
So guys, nandito kami ngayon sa Harajuku. Naghahanap kami dito ng ano, ng anime, ng mga pang-costume. Kasi magko-costume si Mia ng anime.
Anime, oh.
Tapos aakitin niya ako.
Break my heart, break my heart, I don't want it. Love, love, it ain't love, love, what you started. MIA, missing in action, don't wanna stay. I'm MIA.
So guys, meron daw ditong sikat na masarap na pagkain. Ito yung Ichigo Ame dito sa Harajuku. So, ayan siya guys. Let's try. Crunchy. <laughs> Kinuha mo naman yung ano? Ano tong isa? Yung green te? Parang grape?
Ang sarap, gagi. Parang may kalasa siya, di ko alam kung ano. Parang siyang candy na prutas. Sarap, pre. Crunchy, parang siyang candy na prutas.
Break my heart, break my heart, I don't want it. Love, love, it ain't love, love, what you started.
Pare, putya, 10 out of 10 to. Ang sarap, men. Grabe, ang sarap. Unexplainable. Pucha, iniwan ako ni Mia dito. Guys, seryoso, iniwan ako ni Mia dito. Hindi ako marunong maghapon. Wala akong contact saan. Hindi nila ako maintindihan. Paano na to? Ina me, iniwan ako ni Mia. Saan na yun? Gagi! Paano na ako? Love, iniwan mo ako dito. Muntik na ako mawala.
Bakit?
Wala namang maintindihan sa sinasabi nila.
Natatakot siya pag iniiwan mo.
Akala ko nasa 7-Eleven ka lang. Walang ATM pala dyan.
Wala nga.
Nakapag-withdraw ka?
Ah, okay.
Grabe <laughs> naman. Ang saya ko dito sa lugar nito. Ang dami mga kulay na bagay. Ang dami masarap kainin. Grabe, no?
Masarap ang crepe dito. Kailangan matry mo.
Masarap ang crepe. Kailangan natin matry yung crepe dito. Tsaka ang lamig pa. Yun ang isa pa sa gusto ko. Sa Pilipinas, napakainit na ngayon. Kailan nga ba lumamig sa Pinas, no?
May ulan. Oo, buti tumigil yung ulan.
She left you gray eye painting colors. She made you stay like All the others. Clean cut, buttoned up, murdered you in cold blood. But I brought
So guys, try natin itong matcha ice cream dito. Sa Pilipinas kasi, sarap na sarap na ako. Ano pa dito? Love, dito na tayo tumira. Sarap nito.
Here we go, change your mind again, like he hasn't seen it all before. You should know before you crawl right back that it's taking a toll. Try to seal the cracks, so why do I play pretend? Oh, like you're not the love of my life. And I'll make this promise to you, boy, if I can get it right. Even in the dark, falling apart, I'll try to remind you. When you're feeling strange, kiss it away. Promise, 'cause I do, I do, I do.
Oh, yung tunog, love. My gosh. Tu, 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 tu. May pagsiksikan kami ngayon dito ni Mia. Sobrang crowded, love. Dumikit ka lang sa akin, baka mawala ka. Kamukha mo lahat ng tao dito eh. Love, yung cellphone mo ah. Baka madukutan ka dito, love. <laughs> Baka madukutan ka dito, love, love. Joke lang.
Where you been? Running from things that you know. Just trying to find where to live, but it's not bringing you home. As if hope was a pill or a bottle or a phone that could hold me, heal all my sorrow, but still nothing upholds me and frees my tomorrow like you. Ooh. With you I see the morning always comes. With you I hear the story told by love. You never leave a dollar.
So guys, uuwi na kami kasi inabutan kami ng ulan dito sa Shibuya. Eh syempre si Fujiko, baka mamaya magkasakit pa to. Hirap no pag bata nagkasakit, di ba?
Next time na lang tayo
Next time na lang, hindi namin i-risk <laughs> kasi grabe yung ulan dito.
Start na kasi ng ano, tag-ulan.
Start na ng rainy season tapos summer na kagad dito na napakainit daw sabi nila.
Backseat feels like my life's moving past me, and I get so caught up in things I'll forget 10 days from last week. There's too much blessing every day for me to leave on the shelf. Just lift your head, 'cause there's no reason you should be by yourself. 'Cause life is a gift worth more than trying to survive. The sun still rises tomorrow if it's 9 or it's 5. If you're looking for goodness, then that's what you'll find.
With you I see that morning always comes. With you I hear the story told by love. You never leave a diamond in the rough. There's better seasons rising like the sun. 'Cause morning always comes, morning always, yeah, morning always comes, and morning always, yeah, morning always comes, morning always, yeah, morning always comes.
Ang sarap mag-travel para ako may dalawang stuffed toy dito. Ayan. Diba? <laughs> Solid. Eto, ang dali lang. Hindi mo na bibit-bitin kasi siya, oh. Hindi mo na siya bibit-bitin. Yan mo na lang, oh. Oh, di ba?
It was dark for a while, but I can see the light.
Komportable. Walang hassle.
Lost my heart for a while, but now I'm feeling right.
Walang ka-hassle-hassle.
Hold your hope in.
Pagka-uwi ko nga ng Pilipinas ay nakipagtagpo agad ako sa mga taong tumulong sa akin sa pagkakamera, yung mga ideas, mga shots, ayan. Kay Marco, pati kay John Katz, ayan, konting bonding. Siyempre, punta rin tayo sa kung ano ba may offer ng Pilipinas, siyempre. Kung sa ibang bansa malulupit, siyempre, meron din sa Pinas. Konting gift sa sarili. Siyempre, finultang natin ang kotse natin kasi nakakamiss din mag-drive. Nakakamiss mag-drive, no? Puro tayo eroplano eh. Tapos, ayun, punta tayo ng Tagaytay. Kain tayo ng mga paborito nating pagkain. Siyempre, walang katapusang kain, kape, kain, kape. Yun, doon lang umiikot. Siyempre, konting unwind lang din kasi nakaka-overwhelm. Tapos, konting bonding, groceries kasi wala nang stock yung pagkain namin sa bahay. At habang ginagawa namin yung masaya. Alam mo yun, parang live in the moment, live in the best moment of life kami. Yan. So, ganoon lang, kapit lang tayo lagi. Always pray, always be happy, enjoy niyo yung moment na kasama niyo yung family niyo kasi lumilipas ang oras, tatanda din tayo lahat, di ba? Sayang naman kung lagi natin poproblemahin at kay-stressan yung mga bagay-bagay na hindi natin control. Kaya para sa akin, enjoy lang natin lahat. Sobrang saya ng mga nangyari ngayong buwan na to, ngayong taon na to, ngayong araw na to. Enjoy the moment. At maraming salamat sa inyo na nanonood simula nung inumpisa natin mag-travel, di ba? Nagsimula lahat yan yung sa mission natin kay Mia. Hanggang sa eto na. Kaya maraming salamat sa mga nanood simula ng pinakaumpisa. Kung ngayon mo palang napanood tong vlog ko, ako nga pala si JM Barrera. At kung gusto mong matunghayan kung saan ito nagsimula, dito kayo magsimula. Diyan nagsimula yan, dire-diretso po yan, magkakasunod yan lahat. Maraming salamat, na-appreciate ko lahat. At bago yun, gusto ko lang pala ipakita tong, ito lang parang pinaka-iconic na remembrance ko nung pagpunta namin sa Disney Sea. Kasi, grabe yung, ito yung pampatulog ko eh. Pag inikot mo to, tutunog yan oh.
Ang sarap lang pakinggan nito. Nakakaano siya. Nakaka-relax. Diba? Sobrang nakaka-relax na ito. <laughs> Nag-enjoy ako dito. Actually, dalawa itong binili namin. Ito yung Elsa, kaya Let It Go. Yung isa, Anna, ewan ko saan nilagay ni Fujiko. Ang dami namin nabili din noon. Nag-Don Quixote pa kami. 3 a.m. Almost 3 a.m. na kami nakatulog ni Mia noon. Talagang minax namin para naman syempre may pasalubong kami pag-uwi. Buti lang si Fujiko hindi na hassle dalhin sa biyahe. Kasi behave lang siya tuwing nagta-travel kami. Nagkukulit lang siya kapag nandun kami sa destination. Kaya sobrang ano lang, sobrang, alam mo yun, laking, laking tulong na hindi makulit ang baby namin. Ngayon, maraming salamat at syempre acknowledge ko nga pala lahat na nag-comment sa previous vlog natin. Sobrang nagustuhan ko yung mga comment nyo. Maraming salamat. At sa mga nagtatanong naman dyan ng mga part 2, nakalista na po yan sa to-do list namin. Syempre may tamang date po yan kasi nakaschedule na sila. Pero bago natin gawin yon, comment down below kung saan tayo pupunta next.
Hold up, now do what you do. Get loud, go ahead, get loose. Get down to business, tell everyone nothing's off limits. You can have anything you want.
Can I see?
Nakita mo yung maleta?
Fujiko. Oo. Lang. Fujiko! Hi!
Anything you want.
You're so cute!
Tell everyone you want it.
Fujiko at Don Quixote. So cute!
You can have anything you want.